Bubuo ng Special Task Force ang Manila International Airport Authority o M I A A upang tutukan ang mga abusadong driver ng mga pampublikong sasakyan na nag-ooperate sa NAIA. Narito ang report ni Joan Nano.
January twenty-seven, twenty seventeen nang mag-viral sa social media ang post ng isang Ralph Perez. Inirereklamo nito ang nakatalo niyang driver ng Bernadel Taxi na umano'y naniningil sa kanya ng three hundred pesos kada kilometro mula nang sumakay siya sa Ninoy Aquino International Airport. Sinubukan pa umano ng biktima na humingi ng tulong, subalit hindi umano niya mabuksan ang mga pintuan at bintana ng taxi. Para makalabas ng taxi, nagdahilan umano ang biktima na magwi-withdraw ng pera sa isang A T M sa Makati para pambayad. Ngunit agad umano siyang tumakas nang makahanap ng tiyempo.
Bago sumakay daw yung mga pasahero, yung metro nila parang may takip na siyang electrical tape. So yung amount o yung presyo, hindi mo siya makikita. Ang magre-reflect lang yung kilometer. So hanggang i-deceive nila yung pasahero nila na para bang, oh, by kilometer po tayo ha. Sisimulan niya sa thirty pesos, parang magaan pakinggan siguro, thirty pesos kada one hundred meter. So equivalent ng one hundred meter kasi sa one kilometer is one thousand. So lumalabas ngayon, three hundred per kilometer.
Ilang araw matapos na idulog sa mga otoridad ang reklamo ng biktima, agad na aresto ang sospek na kinilalang si Victorino Duldulao, trenta y sais anyos. Naaresto siya ng airport police habang naka-standby sa NAIA Terminal three dahil sa reklamong resistance and disobedience to lawful order, concealing true name and direct assault upon agent of a person in authority. Napag-alaman rin na iligal ang ginagamit nitong prangkisa at gumagamit ng kambal na plaka.
As regards Kambal Plaka, uh, that's a very serious incident, by the way, ano? Not only involving uh, L T F R B but also L T O. So we're going to touch base also with ASEC uh, Ed Galvante on this one para makansela na rin yung mga plaka nila, kung ilan man yung plaka nila. No? Uh, I just like to take note, actually, in one region, hindi lang kambal, quadruplet po.
Inamin naman ng suspect na isang taon na niyang ginagawa ang modus operandi para mambiktima ng mga pasahero sa NAIA. Kaugnay nito, isang special task force ang bubuuin ng Manila International Airport Authority kontra sa mga abusadong driver ng mga pampublikong sasakyan na bumabiyahe sa NAIA. Muli namang nagbabala ang M I A A at L T F R B na papananagutin nila ang mga driver na nagsasamantala sa mga pasahero. John Nano, U N T V News and Rescue, Pasay City.